Maligayang pagbabalik sa Rex Recap. Ngayon ay ipapaliwanag ko sa inyo ang pelikula mula sa Black Mirror Season two na pinamagatang Be Right Back. Nang may nangyaring trahedya, gumagamit ng teknolohiya ang isang nagdadalamhating babae para gumawa ng artificial na bersyon ng nawala sa kanya. Nakakatulong ito sa kanya na e-proseso ang kanyang kalungkutan hanggang sa makatanggap siya ng isang pakete na nagbabago sa karanasan. Sa isang maulan na gabi, nagbabrowse si Ash Starmer sa kanyang cellphone sa loob ng van nang dumating ang kanyang kasintahang si Martha Powell at tinawagan siya para buksan ang pinto. Gayunpaman, tila naabala si Ash sa kanyang cellphone, iniwan si Martha na basang-basa sa ulan. Tinapik ni Martha ang bintana, kaya tuluyang binuksan ni Ash ang pinto. Pagkatapos noon ay agad ding ibinalik ni Ash ang kanyang cellphone kahit na nangangailangan ng tulong si Martha sa mga mainit na inuming hawak nito. Sinabi niya sa kanya na ang kanyang palad ay nag-aapoy, kaya humingi ng tawad si Ash at tinulungan siya. Inutusan siya ni Martha na ilagay ang kanyang cellphone sa glove box dahil masyado siyang na-distract dito. Kumakanta ang mag-asawa sa radyo habang nagmamaneho si Martha patungo sa tahanan ni Ash noong bata pa siya. Nang banggitin ni Ash na mahal ng lahat ang Bee Gees, naisip ni Martha na ayaw niya dahil sampung taon nang hindi tumutugtog si Ash ng kanilang kanta. Nagtanong si Martha tungkol sa paborito niyang kanta ng Bee Gees, kung saan sinagot niya na ang paborito niya ay How Deep Is Your Love, at sinimulan itong kantahin. Dumating sina Ash at Martha at sinimulang ilipat ang kanilang mga gamit palabas ng van. Napansin ni Ash ang isang larawan niya noong bata pa siya at tinitigan ito. Pagkatapos ay natuklasan niyang nawawala ang kanyang cellphone, ngunit ipinaalala sa kanya ni Martha na nasa glove box ito. Nang maglaon, ipinagpatuloy ni Ash ang kanyang pag-browse sa social media at nag-post ng kanyang larawan sa pagkabata online. Pagkatapos ay tinanong ni Martha kung anong sopas ang dapat niyang gawin, ngunit napansin niya ito sa kanyang cellphone. Dahil dito, sarkastikong sinabi niya na ihahain niya ang kanyang sopas sa isang sapatos, at si Ash na hindi nakakalimutan, ay sumang-ayon. Binato niya ito ng isang piraso ng tela at nagkomento kung paano niya nawala ang kanyang cellphone. Sinabi ni Ash na pinopost niya ang kanyang lumang larawan dahil sa tingin niya ito ay nakakatawa, ngunit sa tingin ni Martha ay matamis ito. Gayunpaman, ikinwento niya na ang araw ng larawan ay hindi matamis dahil ito ang kanilang unang family outing sa isang safari park pagkatapos mamatay ang kanyang kapatid na si Jack. Kinabukasan, itinago ng kanyang ina ang lahat ng mga larawan ni Jack sa attic at ginawa ang parehong bagay sa mga larawan ng kanyang ama nang siya ay namatay. Ganyan niya hinarap ang kalungkutan. Mamaya sa kwarto, nag-iibigan sina Ash at Martha. Kinabukasan, inutusan ni Ash si Martha na magbihis dahil kailangan nilang ibalik ang van kung hindi ay sisingilan sila ng dagdag na araw.
Gayunpaman, may trabaho si Martha sa pagtatapos ng araw. Sa pag-asang makakuha ng simpatiya, sinabi ni Ash na siya na lang ang magde-drive at kukunin ang kanilang sasakyan ng mag-isa. Pagkaalis niya, sinimula ni Martha ang kanyang trabaho. Habang lumilipas ang panahon, nag-aalala si Martha dahil hindi pa bumabalik si Ash. Kapag sinubukan niyang tawagan siya, napupunta ito sa voicemail. Tumawag si Martha sa kumpanyang hiniraman nila ng van para tingnan kung naibalik na ni Ash ang sasakyan. Gayunpaman, sinabi sa kanya ng ginang na hindi pa rin ito bumabalik na labis na ikinalungkot ni Martha. Nagreklamo siya sa kanyang kapatid na si Naomi sa telepono tungkol kay Ash, ngunit pinananatili ni Naomi ang kanyang optimismo at naniniwalang ligtas si Ash. Biglang dumating ang mga pulis, ibinalita na patay na si Ash. Sa libing, nakilala ni Martha ang kanyang kaibigan, si Sarah, na nakikiramay sa hindi totoo tulad ng naramdaman niya noong namatay ang kanyang asawa. Pagkatapos ay nag-aalok si Sarah na e-sign up si Martha upang tulungan siya sa kanyang kalungkutan, gamit ang isang online na serbisyo upang makipag-ugnayan kay Ash. Tumanggi si Martha, ngunit nagpatuloy si Sarah hanggang sa sumigaw siya sa kanya na huminto, na umaakit sa atensyon ng lahat sa libing. Isang araw, umuwi si Martha at nagsimulang magpinta ng dingding ngunit umalis sa isang seksyon kung saan iginuhit ni Ash ang kanyang lumalaking taas bilang isang bata. Pagkatapos ay pumunta si Martha sa attic at hinanap ang mga larawan ng pagkabata ni Ash kasama si Jack. Ginugol niya ang araw sa pag-aayos habang pinoproseso niya ang kanyang kalungkutan. Sa gabi, nakatanggap si Martha ng isang mensahe mula kay Sarah, na nagpapaalam sa kanya na pinapirma niya si Martha para sa serbisyo. Bigla siyang nakatanggap ng isang mensahe na pinangalanan kay Ash, kaya tinawag niya si Sarah at sinigawan siya, tinawag siyang malazwa dahil sa paggamit ng pangalan ni Ash. Gayunpaman, kinuha siya ni Sarah sa serbisyo para sa kadahilanang iyon. Ipinaliwanag ni Sarah na tinitipo ng system ang lahat ng impormasyon sa social media ni Ash para magpanggap na siya para makausap siya ni Martha. Iginiit ni Martha na hindi ito pareho, tinatawag itong may sakit ngunit tiniyak ni Sarah na makakatulong ito. Kinabukasan, habang nagtatrabaho, nakaramdam ng sakit si Martha. Nagmamadali siyang pumunta sa banyo at kumuha ng pregnancy test na nagpapatunay na siya ay buntis. Pagkatapos, sinubukan niyang tawagan si Naomi, ngunit abala ito sa bahay, kaya nag-iwan siya ng mensahe na nagsasabi sa kanya na tawagan siya pabalik. Dahil sa gulat, ginamit ni Martha ang serbisyo at nagpadala ng mensahe sa artificial na Ash. Nakapagtataka, ang mga tugon ng serbisyo ay tumugma sa pagkamapagpatawa ni Ash. Nang ipaalam sa kanya ni Martha na siya ay buntis, ang automatikong tugon ni Ash ay nagalit sa kanya. Nang maglaon, tinawagan ni Naomi si Martha, ngunit nagkunwari siyang maayos habang itinatago ang kanyang pagbubuntis. Nag-aalala, nag-alok si Naomi na bisitahin siya, ngunit tumanggi si Martha at sinabi kay Naomi na mayroon siyang gagawin.
Pagkatapos nito, patuloy na ginagamit ni Martha ang serbisyo at nag-message sa artificial na Ash na gusto niyang kausapin siya. Nakapagtataka, tumugon ang artificial na Ash na magagawa nila ito sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga audio recording ng totoong Ash. Bilang resulta, binibigyan niya ang serbisyo ng ilang video ni Ash, at sinimulan nitong e-proseso ang mga ito. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nakatanggap si Martha ng tawag mula sa artificial na Ash na tila totoo, na ikinatuwa ni Martha nang marinig ang boses ng kanyang kasintahan. Kinabukasan, habang nakikipag-usap sa artificial na Ash, umakyat si Martha sa isang burol kung saan siya dinala ni Ash matapos siyang ipakilala sa kanyang ina. Nag-aalala sila, pinag-uusapan ang kanilang mga alaala. Kinuna ng video ni Martha ang view para ipakita ang artificial na Ash at sinabing hindi siya humanga sa view noong panahong iyon. Dahil dito, sinabi ng pekeng Ash na berde lamang ang tanawin. Binanggit ni Martha na ang totoong Ash ay nagsabi sa kanya na ang lokasyon ay isang sikat na lukso ng magkasintahan kung saan ang mga maligalig na magkasintahan ay tradisyonal na tumalon sa kanilang kamatayan. Sinaliksik ito ng artificial na Ash at sinabi na ang lahat ay tumalon doon ng mag-isa. Kakatwa si Martha na humingi ng impormasyon ng artificial na Ash, kaya sinabi niya sa kanya na magtatanong siya sa susunod bago gawin iyon. Tinawagan ni Naomi si Martha, ngunit tinanggihan niya ang tawag dahil kausap pa rin niya ang artificial na Ash. Nang maglaon, bumisita si Martha sa ospital upang sumailalim sa ultrasound. Buti na lang maganda at steady ang heartbeat ng baby na ikinatuwa ni Martha. Itinatala niya ito upang ipakita ang artificial na Ash. Habang nakikipag-usap sa kanya, nagpupumilit si Martha na isuot ang kanyang Amerikana, dahilan para mabitawan niya ang kanyang cellphone. Nagsimulang magpanik si Martha dahil hindi na niya naririnig ang artificial na Ash, kaya lumabas siya ng ospital na lumuluha. Pagkatapos, bumili si Martha ng bagong cellphone at nag-charge sa bahay. Maya-maya, tinawag at inaaliw siya ng artificial na Ash dahil siya ang nasa storage, hindi ang device. Humihingi ng paumanhin si Martha sa pag-drop sa kanya dahil masyado siyang nasasabik sa sanggol, kaya ang pekeng Ash ay muling nagpatugtog ng tunog ng tibok ng puso ng sanggol upang makagambala sa kanya. Napagtanto ni Martha na siya ay masyadong marupok. Ang nakakagulat, ang artificial na Ash ay nagsasabi sa kanya na may isa pang magagamit na antas sa kanilang serbisyo. Eksperimento at mahal iyon, ngunit interesado si Martha. Hindi nagtagal, dumating ang isang pakete sa bahay ni Martha. Nagbiro ang delivery man na ito ay isang bloke ng ginto dahil mabigat ito, at inutusan sila ni Martha na ilagay ito sa itaas. Pagbukas ng pakete, kinilabutan siya nang makita ang laman ng kahon.
Humihingi siya ng mga tagubilin mula sa artificial na Ash na itinuro na hindi ito kamukha niya. Ipinaliwanag ng artificial Ash na blanco ito hanggang sa na-activate niya ito. Tinitigan ni Martha ang pakete nang ipaalam sa kanya ng artificial na Ash na ihanda ang kanyang bathtub. Pagkatapos, inilalagay niya ang sintetikong katawan sa batya, na nagiging sanhi upang masakop siya ng isang nutrient gel na pumipigil sa sintetikong kalamnan na mamatay sa paggalaw. Napansin ni Martha na amoy marshmallow ito, na sinasabi ng artificial na Ash na maaari niyang kainin dahil hindi ito lason, ngunit tumanggi siya. Pagkatapos, ibinuhos ni Martha ang mga electrolyte sa batya at umalis. Sinabi sa kanya ng artificial Ash na aalis na siya dahil magsisimula na ang proseso at itinuro sa kanya na huwag buksan ang mga ilaw sa banyo. Matyagang naghihintay si Martha na matapos ang pamamaraan hanggang sa makarinig siya ng bumubulusok na tunog sa banyo. Biglang nakarinig si Martha ng mga yabag at tahimik na pumunta upang mag-imbestiga. Nakapagtataka, may napansin siyang basang katawan na bumababa sa hagdan na kamukhang kamukha ni Ash. Ang artificial na Ash ay nagsimulang magsalita tulad ng tunay na Ash na humihingi ng damit at tuwalya. Kapag tinititigan lang siya ni Martha, ang artificial Ash ay nagkomento na nakakatakot ang kanyang ginagawa. Sa sala, nakatulala pa rin si Martha nang makita ang artificial na Ash. Pagkatapos, tinanong niya kung gusto niyang bigyan siya ng pagkain, na tinanong ni Martha kung kumakain ba siya ng pagkain. Ang artificial na Ash ay tumugon na hindi niya kailangang kumain ngunit maaari niyang ngumunguya at lumunok upang gawing mas totoo ang mga bagay. Sa pagkabigla, kumuha si Martha ng isang baso ng alak na nag-aalala sa artificial na Ash dahil siya ay buntis. Gayunpaman, umiinom pa rin si Martha at hindi pinapansin ang payo dahil isang gabi lang. Sa damdamin, hinawakan ni Martha ang kanyang balat, napansin na ito ay makinis at malambot ngunit mayroon ding mga butas at linya. Sinasabi ng artificial Ash na ito ay texture mapping kung saan makikita rin ang maliliit na detalye. Lalong na-miss ni Martha ang tunay na Ash matapos maramdaman ang artificial na Ash kaya't hinalikan niya ito at pumunta sa kwarto para magtalpakan. Gayunpaman, ang artificial na Ash ay hindi idinisenyo upang makisali sa naturang aktibidad. Habang tinatanggal ng artificial na Ash ang kanyang kamiseta, itinuro ni Martha na ang tunay na Ash ay may nunal sa kanyang collarbone, at sa kanyang sorpresa, may nabuong nunal doon. Nagsimulang ituro ni Martha ang artificial Ash na intimacy tulad ng kung paano ito ginawa ng totoong Ash dahil ang impormasyong iyon ay hindi ginawang available sa system. Ang dalawa pagkatapos ay nag-iibigan, iniwan si Martha na nasisiyahan. Nang magising si Martha kinabukasan, nagulat siya sa artificial na Ash dahil nakadilat pa ang kanyang mga mata, kaya tinanong niya kung mas gusto niya itong ipikit. Sumagot si Martha na ginagawa niya iyon kapag natutulog siya. Nang maglaon, pumasok si Martha sa trabaho at nagulat siya sa artificial na Ash. Itinuro niya na kakaiba ang presensya nito, at kailangan niya ng panahon para masanay.
Pagkatapos, inutusan siya ni Martha na pigilan siya sa pag-inom ng anumang alak para sa sanggol. Biglang dumating si Naomi kaya inutusan agad ni Martha ang artificial Ash na magtago sa kwarto. Pagbukas ni Martha ng pinto ay agad siyang niyakap ni Naomi. Hinarap siya ni Naomi, nag-aalala dahil hindi sinasagot ni Martha ang kanyang mga tawag at mensahe. Sa halip na magsabi ng totoo, ginamit ni Martha ang kanyang trabaho bilang dahilan para maging abala ang kanyang isip. Pagkatapos, tinanong ni Naomi kung saan ang banyo, habang umaasa si Martha na hindi niya makikita ang artificial na Ash. Sa gabi, umalis si Naomi at sinabi sa kanya na napakabuti na lumipat si Martha. Nalilito, tinanong siya ni Martha kung ano ang ibig niyang sabihin, kaya nagkomento si Naomi na nakakita siya ng damit ng isang lalaki sa banyo, na iniisip na si Martha ay nagsimulang makipagtalpakan sa isang tao. Pagkaalis niya, hindi naintindihan ng artificial Ash ang sinabi ng kaibigan. Sinabi sa kanya ni Martha na si Naomi ay kanyang kapatid, at dapat ay alam niya ito. Naiinis siya sa artificial na Ash at aksidenteng nabasag ang isang baso. Nililinis niya ito, at tinutulungan siya ng pekeng Ash. Gayunpaman, sinabi sa kanya ni Martha na magagawa niya ito sa kanyang sarili, kaya't itinulak niya ang kanyang kamay, na naging dahilan upang maputol ang kanyang kamay, na hindi dumudugo. Nang maglaon, naging hindi komportable si Martha na matulog sa tabi ng artificial na Ash, kaya sinabihan niya itong huminga upang maisip niyang totoo ito. Huminga ng malalim ang artificial na Ash, ngunit nagreklamo si Martha na peke niya ito. Pagkatapos ay nag-alok ang artificial na Ash na magtalpakan, ngunit sinabihan siya ni Martha na bumaba, at kusang loob siyang bumangon para gawin iyon. Gayunpaman, itinuro ni Martha na ang tunay na Ash ay nakipagtalo sa kanya. Walang emosyon, ang artificial na Ash ay bumalik sa kama, naaasar kay Martha. Itinulak siya ni Martha palayo at sumigaw na hindi siya sapat para maging totoong Ash. Sinimulan siyang hampasin ni Martha at sinabihan siyang hampasin siya sa likod. Tinatanong niya kung sinaktan siya ng totoong Ash, pero ang sagot niya ay hindi. Galit na inutusan siya ni Martha palabas ng kanyang bahay. Kinabukasan, nakita ni Martha ang artificial na Ash mula sa kanyang bintana at tinanong kung ano ang kanyang ginagawa. Ipinaliwanag niya na hindi siya maaaring pumunta ng higit sa dalawampu't limang metro mula sa kanyang activation point na ang bathtub, maliban kung kasama niya ang kanyang activator. Nang marinig ito, dinala ni Martha ang artificial na Ash sa isang mataas na bangin. Ipinahayag niya na hindi na niya kaya at gusto niyang tumalon siya sa bangin. Nag-aatubili, ang artificial na Ash ay naghahanda na tumalon, ngunit sinabi sa kanya ni Martha na ang tunay na Ash ay natatakot. Nagsimulang magmakaawa ang artificial na Ash at sinabi sa kanya na ayaw niyang mamatay. Naging emosyonal si Martha nang marinig niya ang mga katagang iyon sa boses ng kanyang kasintahan, sinasabing hindi ito patas at sinisigaw ang lahat ng kanyang emosyon.
Makalipas ang maraming taon, pinalaki ni Martha ang kanyang anak. Pinutol niya ang dalawang piraso ng cake, ngunit sinabi ng kanyang anak na babae na kailangan niya ng isa pang hiwa upang dalhin sa attic. Gayunpaman, sinabi sa kanya ni Martha na hindi ito ang katapusan ng linggo, ngunit ang batang babae ay nagtalo na ito ang kanyang kaarawan. Sumang-ayon si Martha at pinayagan ang kanyang anak na umakyat sa itaas at makita ang artificial na ash. Sa panahong ito, inamin ng anak ni Martha na alam niyang hindi niya kailangan ng pagkain at ginagawa lang siyang dahilan para makakuha ng dagdag na slice. Natigilan si Martha habang nakikinig sa kanyang anak na babae na nakikipag-usap sa isang pekeng bersyon ng kanyang ama. Nang tawagin siya ng kanyang anak na babae upang umakyat sa itaas, si Martha ay lumabas mula rito at umakyat sa hagdanan upang sumama sa kanyang pamilya. Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panunood.